At the end of the day, as an expat, you're patient, loving yourself, respect others, and being calm will bring you in peace. Just enjoy life and make it unforgettable.
Hi guys! Welcome back to my channel. It's been a while na hindi ako nakapag-upload. Last upload ko last year. I think uh, um, November or December. Kasi um, busy na tayo. Nagbukas na yung shop. Wala na tayong day off. And uh, ang hirap kapag uh, O F W ka na walang day off. Hindi mo pa, hindi mo, kailangan mong pagkasyahin yung oras kung paano bibili ng ulam, maglalaba, maglilinis, ganon. So, ayun. And uh, bago pala ang lahat, those who are new to my channel, I'm Jover and I'm currently working as an O F W in Saudi Arabia. So, ngayon, first day of Ramadan. Mm, ngayon lang ako nakapag-vlog uh, kasi the last time na nag um, update ako was uh, two months ago or three months ago. Busy na and uh, yung nung Christmas twenty twenty-four, alam mo naman na walang ano, walang celebration, Christmas celebration dito sa Saudi. So um, busy na rin ngayon sa pag-promote ng shop kasi bago pa lang. And then after noon, New Year, ayun, New Year, may customer na, ay yung iba nagse-celebrate ng New Year, kaya na-busy din ako. So wala ding time mag-vlog. So ngayon lang, ayan, ngayon lang ako nakapag-time kasi first day of Ramadan. So iba yung time ng Ramadan. So ay, ngayon pupunta ako sa labas at ngayon pwede ko nang, may mataas akong oras para bumili ng pagkain, ganon. So um, nakikisabay din ako ng fasting sa sa mga Muslim, Ramadan, ganon. So alam naman natin yung Ramadan, may meaning yun sa mga Muslim brothers and sisters. So, by the way, um, Ramadan Kareem para sa um, to all uh, Muslim brothers and sisters natin sa buong mundo. All over the world. Ramadan Kareem, Ramadan Mubarak. Um, alam, alam, alam naman natin and uh, we all know na yung Month of Ramadan, may deep meaning ho yun sa mga Muslim brothers and sisters natin. So, it's not just fasting like that. So, as a non-Muslim, nakikisabay ako fasting kasi I have a purpose for my own health. Ganon, para sa kalusugan ko din, kailangan ko lang alagaan yung sarili ko kasi alam mo naman mag-isa lang tayo. Kailangan natin maging malakas. So, ngayon, pupunta ako sa labas, titingnan ko kung may bukas ngayon na supermarket kasi bibili ako for this month. Kasi alam mo naman natin na may mahabang oras sa Ramadan month. Pero kasi dito sa area, paggabi malamig na. So, ngayon tanghali, I think nasa eleven thirty ng umaga. Mataas ang tirik ng araw. Ayan. Mataas ang tirik ng araw, pero um, hindi siya gaanong ramdam kasi mahangin. Medyo malamig. Kaya, ayun. At the same time, nakapag-exercise din tayo. Finally, bumalik ako sa pag-exercise. Kasi after, I think four months now, nung nagbukas ang shop, wala na. Nasa shop na ako palagi. And parang hinahanap ko yung um, pagja-jogging, pag-exercise every day. Nagiging naramdam, naramdam ko yung ramdam, naramdam ko yung ano, um, sakit sa katawan. Even now, may nararamdaman ako sa tiyan, pero kaya nga, kaya akong maging healthy. Kung bibili ng mga healthy food, ayun. Oo. So ngayon guys, nasa daan ako. Um, tahimik ang lugar. Siyempre pag umaga, during Ramadan month, sarado yung um, mga tindahan. Siguro ang bukas lang yung ano, yung bilihan ng mga pagkain like convenience store or bakala and supermarket. Yun lang. Kasi preparation yun ng iftar. Um, bago mag magre-prayer. Ganon.
So, ayun, tahimik ang lugar. Yung iba may mga nagtatrabaho din ng morning. Siguro ano yun, more on sa government. Tsaka yung mga sa construction. Ayun. Kaya malaya tayo naglalakad dito papuntang supermarket. Alam ko may bukas sa supermarket pero malapit na kasing mag ano, Dohor, Dohor prayer, yung tanghaling prayer nila. So sana hindi magsasarado. Kasi itong area na to, bago pa lang ako, so hindi ko lang alam. So sa ibang sa ibang lugar ng Saudi Arabia, kapag during prayer time, okay na, pwede na magbukas, hindi na nagsasara. And then, ayun, sa lugar na to, hindi ko pa alam. So, hopefully, hopefully bukas siya. Kasi wala akong pagkain. And kailangan kong mag-imbak ng pagkain. Ay, kasi nga, hindi ako makapag grocery bago mag end of the month kasi wala pang sahod. Eh alam mo naman natin, kinakasya, kinakasya lang yung sahod natin. Sa kakarampot na sahod, pinagkakasya lang natin. So alam naman natin lahat ng O F W, relate na relate kayo dyan. So ayan, nandito na ako sa traffic light kasi andyan lang yung supermarket. Ayan. So, ayan. Ito na. So, stop muna tayo. Wait for traffic. So, ito lang yung store or bilihan dito malapit sa area ko. Yan, mga store na yan. Hindi kilala, pero okay lang. Kasi lahat ng bilihan dito may mura, may mahal. So, kailangan pa rin mag-budget kahit hindi kilala yung, yung shop, shopping center nila dito kasi mataas ang cost living ng Saudi. So, pasok tayo dito sa Al Kaifak to check kasi may bibili na akong juicer. Ayan dito. Alright. The way itong shopping center na to, kakabukas pa lang to ng supermarket. Ayan.
Kakabukas pala yan, grabe. First day, napaka, oh my God, sarado. Sarado pala morning dito. Sarado siya morning. Papasok guys. Pagbukas pa lang nito, grabe na to. Grabe ka busy. Hindi ko lang alam, sabi na mura daw. So let's see and let's check. So guys, ang ganda ng produkto nila dito. Sobrang mura. Yan, ganito lang tayo mag-video kasi may mga ibang tao, customer. So hindi natin alam if they don't like to involve, they don't like to involve the video. So ayun. Let's, kasi ang ganda ng price nila. Ang mura. Pwede din pampasalubong. And, um, ayokong bumili ng madami kasi um, ako lang naman mag-isa. And sobrang ganda ng product nila. The price. Mall. Wow, may ano pa pala dito na area. Meron silang met meats. Ayan, dun sa loob. So let's check kung anong meron. Oh, marami silang
أكيد أكيد.
Ah. Meat section. Wow. Meron din silang cucumber, kamats, ayan. Vegetable section. Hmm. Pumili tayo. Bagong shopping, bagong supermarket sa Khamis dito sa area ko malapit. Buti na lang.
So, pamili muna tayo, grocery muna tayo. So, ayan guys, kakalabas ko lang dito sa supermarket. Kahit umaga, madami pa ring tao. Ayan, kakabili ko lang. So, pauwi na tayo. Medyo nairita lang ako konti dun sa <laughs> babaeng cashier. Ang hirap talaga ng ano, kapag Saudi nagtatrabaho, parang ayaw nilang magtrabaho. Kaya I don't think kung magsasucceed sila sa mga vision nilang twenty thirty na Saudi na lahat ang magtatrabaho. I don't think kung magsasuccessful sila sa mga ganong field. But, uh, hopefully, we send good luck to them. Kasi, alam mong nasa harapan niya na ako. Nilagay ko na yung mga gamit ko doon, yung mga minamili ko. Sabi pa naman niya, lilipat ako. Eh, wala naman siyang ginagawa. So, ayun. But still, babae kasi yun. So, we have to eh, follow kung ayaw magtrabaho ay di wag. But, uh, okay, nasa daan na tayo. So, tatawid na tayo. So, ayan, mabilis tayo nakarating sa bahay kasi pinasakay tayo nung isang Saudi. Ayan, sobrang bait. So, ganon. Eh, ganon talaga kailangan, uh, one point good deeds kasi during Ramadan, Ramadan month. So, dito tayo sa bahay. <laughs> Bilis tayo nakaabot. And, ayun lang yung productive tayo ngayon. First day of Ramadan. Ayan, kakatapos ko lang maglaba. Ayan, dyan ko sinampay yung mga damit ko. Ayan. So, kailangan gamitin natin ang oras kapag O F W ka, lalo mag-isa ka lang. Paano pagtansyahin natin yung oras na yon para sa mga bagay na may kabuluhan. Ayun. So, so happy na productive tayo ngayon. Nagawa natin lahat ng goal natin. And thank you so much, Lord, for this day. So, ayun lang yung update ko. So, matulog muna and then papasok na mamaya after ng sala. So, mga three o'clock, three thirty gigising ako. So, ayun. So, if you like this video, ay, napagod ako sa pag-akyat. So, if you like this video, please hit the like button and subscribe to my channel. Hopefully, nagustuhan nyo. And click notification bell para updated ka sa bago kong video. So guys, see you on my next adventure. Bye-bye!
Papakita ko yung view ko dito paglabas ko sa bahay. Ayan, ayan yung Kazan Tower, kitang-kita.